Japan is life para sa mga libu-libong overseas Filipino workers at dahil iba ang tatak Pinoy sa dedikasyon sa pagtatrabaho, ayon sa Migrant Workers Department sa Tokyo, hindi na raw katakatakang mas dumarami ang Japanese employers na nag-aalok ng oportunidad para sa mga Pilipino.
Regardless kung anong trabaho yan, they would always prefer Filipino workers. Number one, ang Pilipino hindi mareklamo. <laughs> Ano po, may sasabihin, si Sacho, yung boss, susunod po sila. Ano po. Number two, ang Pilipino daw ay very magalang. And of course, number three, majime. Majime means hardworking, serious sa trabaho.
Sa datos ng Labor Office sa Tokyo, aabot sa 70,000 ang mga Pilipinong mga nagtatrabaho sa Japan.
Japan is an aging population, so maraming may kailangan ng caregivers or care workers. Nandyan po yung mga farmers natin, as I mentioned a while ago, tumataas ang need for farmers. Yung mga small ano natin, companies here, for example, yung mga nasa automobile industries, ganyan, mga mekaniko, <laughs> kumbaga.
How about yung treatment sa mga Filipino worker? Meron bang mga parang like sa law ng Japan na parang or mga bagong visa program na inaayos para mas ma-improve yung welfare ng mga foreign workers in general?
Meron silang tinatawag na yung equal work, equal pay. So, nasa, ano yan, it is embedded in their labor laws na dapat kung ano ang treatment sa Japanese workers, you should have the same treatment with foreign workers.
Ngayong taon, inaprubahan din ng Japanese Parliament ang pagbuwag sa Technical Intern Training Program kung saan kumukuha ng trainees para sa mas mababang pasahod. Ang pag-iiba ng patakaran ay para raw sa ikabubuti ng mga foreign worker.
So with the new visa, with the Ikusei Shuro visa, they can make sure that all the protection and the benefits due to a worker, to a regular worker, nandun na sa kanila.
Nasa transition phase pa ang ipinapatupad na panibagong working visa scheme. Patuloy naman daw ang pakikipag-ugnayan ng Philippine at Japanese government para matiyak na protektado ang karapatan ng mga Pilipinong manggagawa rito. Para sa impormasyong napapanahon at balitang on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus, Tokyo, Japan.